Police outpost. Tingnan mo naman yun. Wawa naman. Bahay kubo na. Okay. Ganda ng ano ni Kuya. Stainless. Kaya, thank you kuya. Thank you ah. Thank you, mabait. Kaya lang, nabigla si Kuya motor. Nagmamadali. Yun. Pwede tayong bumanat dito. Banat! Oy! Toyota Fairview. Ataw. Ah, ganito pa nung araw. Talagang walang dumadaan dito. Ako lang. Halos. Mga nineties. Ang Casa Milan. Tayo konti. Ayun, dami ng tao. Dami ng bahay, dami ng building, dami ng negosyo. Ayan. Ayan, si Kuya. Tinitingnan niya pa yung bike ano niya. Yan lang. Ah, pa rin. Mateting ah. Grabe oh. Sarap mag-bike, sabi. Ay, sarap mag-ride. Ah, dito lang tayo. Fairview. Ikot lang muna. Okay. Fairview area. Kuya, oh. Bolokis na yung ano niya, bag eh. Para masabi siguro uh, antigo na sa Lalamove. Wala din. Joke lang. Du, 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 du. Tayo kanan. Yung papuntang ano natin. Ito rin, nung araw, walang dumadaan halos. Tayo lang. Oo.